Toast?
Darating ba siya?
Darating yun, Lo. May usapan kami. Darating yun si Graciela.
Graciela, saan ka gagawi?
<clears throat> Ah, wala. Sa, sa labas lang sana.
Gabi na. Ano pang gagawin mo sa labas?
Ah, magpapahangin lang ho sana.
Kung ano, saluhan mo muna kami.
Hindi na, sige. Akyat na lang muna ako.
Sige.
Sige ho.
Hindi na yata darating hinihintay mo eh.
Lo, darating yun. Ayan. May paparating.
Hoy! Hoy! Yung dalawa. Ayusin niyo pagbabantay dito, ha? Kundi papapalitan ko kayo. Matutulog na ako. Kung may problema, tawagin niyo ako.
Buti yata, bumalik na tayo sa bahay. Hindi na darating yun. Baka mahuli pa tayo ni Bartolome.